May bagong highway sa Pakistan at isang bagong rail terminal sa Kazakhstan, isang seaport sa Sri Lanka na kamakailan lang ay nabuksan, pati na rin ang tulay na ito at bahay sa probinsya. Ang nakakaintriga ay na lahat sila ay bahagi ng proyekto ng isang bansa na sumasaklaw sa tatlong kontinente at umaabot sa mahigit 60% ng populasyon ng mundo. Kung ikokonekta mo ang mga punto, hindi mahirap makita kung aling bansa iyon. Ito ang China's Belt and Road Initiative, ang pinakamalaking proyekto sa infrastruktura sa modernong kasaysayan na dinisenyo upang baguhin ang ruta ng pandaigdigang kalakalan. Ganito ang plano ng China upang maging susunod na superpower ng mundo. Ika 2013 at si Chinese President Xi Jinping ay nagbibigay ng talumpati sa Kazakhstan, kung saan binanggit niya ang Ancient Silk Road, isang network ng mga ruta ng kalakalan na nagpalaganap ng mga kalakal, ideya at kultura sa Europa, Gitnang Silangan at China mula pa noong 200 BC. Pagkatapos ay sinabi niya, dapat tayong magkaroon ng innovative approach at revive ang Silk Road. Isang buwan pagkatapos, si Xi ay nasa Indonesia na nagsasabi na dapat tayong magtulungan upang bumuo ng bagong 21st century Maritime Silk Road. Ang dalawang pariralang ito ang unang pagbanggit ng legacy project ni Xi, ang multi-trillion dollar Belt and Road Initiative o BRI. Sila rin ang dalawang bahagi ng plano. May overland economic belt ng anim na corridors na nagsisilbing mga bagong ruta upang ilipat ang mga kalakal papasok at palabas ng China, tulad ng railroad na ito na nagkokonekta ng China sa London, at ang mga gas pipelines na ito mula sa Caspian Sea patungong China at isang high-speed train network sa Southeast Asia. Pagkatapos, may Maritime Silk Road, isang chain ng mga seaports na umaabot mula sa South China Sea patungong Africa, na nagdidirekta rin ng kalakalan papunta at mula sa China. Kasama rin sa BRI ang mga oil refineries, industrial parks, power plants, mines, at fiber optic networks. Lahat dinisenyo upang gawing mas madali ang kalakalan ng mundo sa China. Hanggang ngayon, mahigit 60 bansa ang nagulat na pumirma ng mga kasunduan para sa mga proyektong ito. At ang listahan ay lumalaki dahil inapromote ito ng China bilang win-win para sa lahat. Halimbawa, ang flagship project ng BRI, Pakistan. Tulad ng maraming bansa sa Central at South Asia, ang Pakistan ay may stagnant economy at problema sa korupsyon. Hindi ito popular na lugar para sa foreign investment. Iyon ay hanggang dumating ang China. Noong 2001, nag-alok ang China na magtayo ng brand new port sa maliit na fishing town ng Gwadar. Noong 2018, ang port pati na ang highway at railway networks ay naging $62 billion corridor sa loob ng BRI. Ito ang lugar kung saan ang economic belt ay nakikipagtagpo sa Maritime Silk Road at tila nakikinabang ang parehong bansa. Nakita ng Pakistan ang pinakamataas na GDP growth nito sa loob ng 8 taon at bumuo ng matibay na relasyon sa isang major world power.
Ang China, sa kabilang banda, ay nag-secure ng bagong alternative route para sa mga kalakal, lalo na ang oil at gas mula sa Middle East. Sa mga proyekto tulad nito, nakahanap din ito ng paraan upang mapalakas ang ekonomiya nito. Ang mga Chinese construction companies na may mas kaunting oportunidad sa loob ng sariling bansa ay nakakita ng malaking boost mula sa BRI contracts. 7 sa 10 pinakamalaking construction firms sa mundo ngayon ay Chinese. Ang higit na nagbibigay ng kalamangan sa China ay ang isang requirement na dapat itong makilahok sa pagtatayo ng mga proyektong ito. Sa Pakistan, halimbawa, ang mga Chinese workers ay direktang nagtayo ng mga proyekto tulad ng highway na ito at isang Chinese firm ay nagtatrabaho sa mga lokal sa isang railway rito sa Serbia. Ang involvement ng China ay isa sa napakakaunting demands nito at iyon ang nagpapahiwalay sa mga deal na ito hanggang ngayon. Tingnan mo, karaniwang upang makakuha ng investment mula West, kailangang matugunan ng mga bansa ang strict ethical standards. Ngunit ang China ay nag-alok ng billions of dollars, karamihan sa mga loans na may mas kaunting conditions. Kaya hindi nakakagulat na ang BRI ay naging malaking hit sa mga less democratic countries sa rehiyon. Nag-sign ang China ng mga kasunduan sa mga authoritarian governments, military regimes at ilan sa pinakakorap na bansa sa mundo. Kahit sa Afghanistan, Ukraine, Yemen at Iraq, na lahat ay kasalukuyang nahahati ng conflict. Dahil sa kahandaan ng China na magpautang ng pera sa mga hindi mapagkakatiwalaang bansa, maraming eksperto ang nagsabi na ang BRI ay isang risky plan. Sa huli, kailangang magbayad pabalik ang mga bansa na ito sa China. Ngunit ang korupsyon at conflict ay ginagawang hindi malamang ang pagbabayad. Isang recent report ang nagsabi na maraming bansa na may utang sa China ay lubhang vulnerable, kabilang ang walong high risk na hindi makakapagbayad. Kaya, bakit patuloy nagpapautang ang China? Dahil may higit pa sa BRI kaysa sa economics lamang. Sa Sri Lanka, nagpautang ang China ng halos $1.5 billion para sa bagong deep water port. Ito ay key stop sa Maritime Silk Road. Noong 2015, hindi na makapagbayad ang Sri Lanka ng loan, kaya sa halip ay binigay nila sa China ang control ng port bilang bahagi ng 99-year lease. Nagko-control din ang China ng strategic port sa Pakistan, kung saan may 40-year lease ito. Ito ay nagtutulak ng similar agreement sa Myanmar at kakatapos lang nito ang pagbubukas ng actual Chinese naval base sa Djibouti. Ito ay lahat mga senyales ng tinatawag na String of Pearls theory. Ito ay nagpapahula na sinusubukan ng China na magtatag ng string ng naval bases sa Indian Ocean na magpapahintulot sa kanila na mag-station ng mga barko at magbantay ng shipping routes na dumadaan sa rehiyon.
Kaya, habang hindi nakakabalik ang pera ng China, nakakamit pa rin nito ang ilang napakahalagang strategic goals. Ang lumalaking influence ng China ay humahamon sa status ng US, na naging world's lone superpower sa nakalipas na ilang dekada. Ngunit ang isolation ay trending sa US, na nangangahulugang mas kaunti ang kanilang investment at sa makatuwid ay nawawala ang influence sa mundo. Ang BRI ay paraan ng China upang mag-leverage ng power upang maging global leader sa pamamagitan ng pagbuo ng relationships at pagkuha ng control ng global trade. Malapit na ang China.